Ayun po, tayo po ay makaka 1,020 din eh. Oh. Ari po naman ay para maka-inspire lang kung bagay paano ba natin pinapaikot yung pang araw-araw po ba natin. Oh. Bukas naman ay kunti na lang yung kikitain. Halimbawa at wala na naman sita, oh, ay di sa kangkong na lang. Magiging kung bukas ang order ay 20 na lang, di 200 lang. Ano po, parang paikot lang yung magiging, yun po ang sikulo ng buhay natin din. <laughs> Oh. Iri pa po ang kasama ng ating kangkong. Oh. Sitaw. Yeah, ito po ang pinaka good news pa rin. Kumbaga, sabay-sabay na po. Nagkakasabay-sabay na. Maganda po ang farm gate nito ngayon. Oh. Yan. Atin pong sabay-sabay tingnan kung mga kailang kilo rin ating sinitaw na rin. 9. Siyam po. Muntik na makaisang bandel. Oh. Iri pa po yung ibang kangkong. Oh. Tapos aray sibuyas. Araw-araw po ito sa lugawan natin.
Dalawang bundle na kangkong at sitaw. Kangkong. Isa. Dalawa. Tapos may sitaw pa tayo. Ano pa po? Sitaw. Panalo po. Ito ang napadagdag, oh. Tapos siya pa yung mataas. Di 200, 300. Sa estimate po natin na 200, ari 20 ay sa 10-10, tapos ari 100. Ay di 300, tapos ay ito 9 kilo sa 80, 9 kilo, 800 minus 80, 720, otoy. 720 plus 300. Ah, yari din po. Kumbaga yari natin ang 1,000, ano po. 720 at saka 300, 1,020 po yan, no. Ayun po, tayo po ay makaka 1,020 din eh. Oh. Ari po naman ay para maka-inspire lang. Kumbaga paano ba natin pinapaikot yung pang araw-araw po ba natin? Oh. Bukas naman ay kunti na lang yung kikitain. Halimbawa, at wala na naman sitaw, oh, ay di sa kangkong na lang. Magiging kung bukas ang order ay 20 na lang, di 200 lang. Ano po, parang paikot lang yung magiging, yun po ang sikulo ng buhay natin din. <laughs> Oh. Tapos sibuyas. Minsan swerte po, minsan ay swerteng swerte pa rin. Oh. Masama yung term na ano eh, na negatibo. Oh. Maganda, laging positibo tayo. Yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ari po na may kinuwento ko sa inyo para maka-inspire po. Oh, yung pang araw-araw nating ano dito. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.